Naghahanap ka ba ng bodega price na e-bike? Quality at laging latest na design? Dito ka na lang sa Baste E-Bike Malolos Branch. Meron kami ditong uh, e-car, heavy duty four wheels, at syempre mga three wheels.
Eto mga kagala, kung pupunta kayo sa Baste E-Bike, eto nandito tayo sa kahabaan ng MacArthur Highway. Itong bandang kaliwa na to, yan yung galing ka ng N L E X. Ayan, sa Tabang exit. So ayan, yung First Bulacan Industrial City, diyan ka papasok para makapunta ka sa Baste E-Bike. Dito naman sa kanan, yan naman po yung papuntang ah, Bayan Malolos o Pampanga. Kaya madali lang matagpuan kung may sasakyan kayo, pasok nyo lang dyan, no? Ngayon kung nakakommute naman kayo, naman po kayong bumaba dito mismo, and then tatawid kayo doon, sasakay kayo ng tricycle, sabihin nyo, Baste E-Bike, alam na nila yon. Kaya let's go! Yan po ang makikita nyo, First Bulacan Industrial City. Ayan, papasok lang po kayo dito sa subdivision na to. Lim lang siya ng ginagawang L R T o P N R yata dito sa Malolos, Bulacan. Malapit lang siya sa McDo, sa K F C, sa Ericalicious, sa Krispy Kreme. Hindi nyo sakayan ng tricycle, ayan. Sabihin nyo lang, Baste E-Bike, mapupuntahan nyo na. Ayan, ito yung sasakyan natin. Kaya pupunta tayo sa Baste E-Bike para mag-vlog. Alamin ang presyo at magagandang e-bike doon. Dire-diretso lang po to. Pagpasok nyo dito sa First Industrial, dire-diretso lang. Unang-una may makikita kayo yung mga tricycle kung nakakommute kayo, doon kayo sasakay. Ngayon, unang makikita nyo itong F B I C gate. Ayan. Sabihin nyo lang, pupunta kayo sa Baste E-Bike. Kaya nakalagay F B I C sticker, no entry. Pero kahit wala kayo sticker, hindi naman mahigpit dito. Kita mo, hindi tayo inintindi. <laughs> Ayan, dire-diretso lang po to. Ngayon, pag diretso nyo nito, dulon-dulo, doon kayo kakaliwa. Ayan. Kaya madali lang mapuntahan ng Baste E-Bike. Kasi looban man sila, pero napakadali lang puntahan kung talagang uh, uh, i- magiging guide nyo yung pagtuturo ko na to. Ayan. Dire-diretso lang. Huwag kayong magbibiglang liko. Masama yun. <laughs> Ayan, diretso lang tayo. Mga kagala, pupunta na tayo sa Baste E-Bike. Napakagaganda ng mga e-bike doon. Maangas ang forma, matitibay, matataas ang watts, at saka abot kayang halaga. Kaya kinausap natin si Sir Jasper para makapag-vlog tayo. Mabigyan ko kayo ng impormasyon sa mga presyo nila doon. Geographer natin yung uh, aking wife. Ito na yata yung dulo, mami, no?
Mm.
Yan. Pagdating nyo dulon-dulo, ayan, may makikita uli kayong gate.
Yan, sa gate. Gate.
Isa pang gate.
Ayan. Tapos pag uh, yung dulong-dulo na to, ayan na, yung pangalawang gate, kakaliwa kayo rito. Ayan. Pagkaliwa nyo, makikita nyo na agad yung Baste E-Bike. Konting pasok lang. Ayan. Makipot lang yung kanilang uh, daan. Ayan. Dire-diretso lang ulito. Dito sa kanan, makikita nyo yung Baste E-Bike na una nilang store nung nagsisimula pa lang sila. Ngayon may nakuha na silang, ayan, tutukan mo yun. Baste E-Bike, pakita mo. Ayun, ayan oh.
Wait lang, wait lang.
Ayan. Yan, Baste E-Bike. Yan yung dati nilang pwesto nung nagsisimula pa lang sila. Ngayon, bali ang pinaka-isa sa guidelines nyo, itong Paris Moto. Ayan, nakikita nyo yung Paris Moto sa kaliwa. Ito, kakaliwa. Ano, Baste E-Bike. Ito kayo bibili ng murang e-bikes. Let's go. Umuulan pa ngayon ha, pero tuloy ang vlog namin ni Sir Jasper. Ito na mga kagala, si Sir Jasper.
Yes, sir.
Sir, ano ba yung uh, ipakikilala mo sa akin?
Yes, sir. Pinakikilala ko nga pala si Bini E-Bike, ang pinakamurang e-car sa buong Pilipinas.
Yan, ang ganda ng forma, sir ha. Ayan, ito ba sir, akala siguro nila di gasolina to ha.
Yes, sir. Yes, sir. Electric to, sir. Fully electric, sir. Sa murang halaga.
Ayan. Bali, ito ba sir, uh, matipid ba sa kuryente to?
Bali, ang maganda dito, sir, ang isang full charge niya, nagko-cost lang ng twenty to twenty-five pesos.
Ganon?
Tapos, nakakarating na siya, sir, ng sixty to seventy kilometers range.
Bago maglobat.
Yes, sir, bago maglobat.
Oh, malayo-layo na yon sir ha.
Yes, sir, kaya sulit na sulit. Ang maganda pa dito, sir, sa unit na to, uh, umulan man o umaraw, uh, safe ka. Oh, hindi ka maiinitan, hindi ka mababasa.
Oo, kasi nga may... Ayun. Ito ba sir, may aircon?
Ito, sir, sa walang aircon. Pero meron siyang sunroof na naiaangat, sir, with exhaust.
Okay. Naiaangat yan. Ayun, para pumasok yung hangin.
Yes, sir. Para pumasok yung hangin, sir. Ah, uh, tapos, ayan, sir, uh, napaka-stylish ng design, sir.
Tapos,
Uh, sir, yung mags niya, maganda rito is naka-alloy mags na siya.
ay, naka ano na pa, nakamags na pala talaga, no? Sir, anong size ng gulong nito? Yan.
four point zero by ten.
Ayan, malaki na pala, no?
Yes, sir.
Saka tubeless na to, sir.
Yes, sir. Tubeless na siya.
Tapos ang ganda ng pangilalim, sir, oh. Ang tindi ng suspension, ang lalaki, no?
Yes, sir.
Ayan, tapos yung kulay niya, talagang uh, maaakit ka, no? Tapos ito, sir, lalagyan ba ng gasolina to?
Ah, dito, sir, ang ano niya, charging port. Ayan siya, sir.
Ayun. Napagkamalang ko lalagyan ng gasolina, pero sa totoo lang, electric yan, mga kagala.
Yes, sir. Uh, charge.
Kaya matipid. Tapos yung uh, bintana niya, sir, nabababa ba yan?
Yes, sir. Oh, nabababa siya.
Ayun. Ano naman yung hanggang ilan naman na pwede sumakay dyan, sir?
Kasya dito sir, ah, four to five. Ah, yes sir.
four to five seaters, ayan. Tama-tama pala to, pampamilya. Ito, kaya nga tatlo nito, sir, no?
Yes sir, oo.
Ayan, ano na mga function nito?
Tsaka sir, sa height ko na five seven, very comfortable siya sir. Napakalambot yung manobela. Ah, yung legroom niya sir is, ah, malaki. Yung headroom malaki din. Kaya sir, ah, napaka-komportable i-drive.
Ayun. Ba Oo nga, no?
Baga sir, small but terrible sir.
Saka to, sumingit sa mga, ano, mga street.
Yes sir, oo, napakadaling, ah, isingit. Tapos sir, ah, ah, syempre sir, digital panel, ah, yung battery, battery bar, ah, yung voltmeter niya sir, may built-in voltmeter na rin siya. Ah, may, ah, yung kanyang audio system sir. Tapos yung reverse camera, ah, ito yung monitor niya.
Diyan makikita kapag aatras ka.
Yes sir. Ito naman sir yung ano niya, yung selection ng, ah, reverse, neutral, tsaka drive.
Ayun.
Yes sir. Tapos syempre may, may pa-star pa yan sir sa gabi.
Oo nga, ang ganda, no? Sa gabi siguro ang ganda niyan, sir, no?
Yes sir. Tsaka sir, ang maganda dito, para ka na naka-automatic na kotse. From signal light, sa wiper, sa busina. Para ka na talaga sir naka ano, ah, automatic car.
Wow. Ayun. Tapos, sir, ito, ito yung pinaka-function niya. Ano yung pula na yun, sir?
Yan sir yung pinaka handbrake niya.
Ah, handbrake niya.
Oo.
Okay. Tapos, ito, ah, parang, parang accelerator niya and preno.
Yung, ah, gas pedal niya, oo. Yes sir.
Ayan, paalala nga pala, sir, no, sa mga nagda-drive, no, kanang kamay lang, ay kanang kamay, kanang paa lang ang ginagamit.
Kanan paa.
Ayan, kamay tuloy na sabi ko. Dahil, sir, yung iba, dalawa ginagamit, delikado yun.
Yes sir, delikado. Baka malito.
Kasi, ah, tama ang design nito, parang automatic car din. Bali, ayan, ah, accelerator and preno. Tapos dito, pag gusto mo ng drive, di yung pipindutin.
Yes sir, oo.
Neutral naman kapag nakahinto ka, reverse pag atras. Ito ba, sir, naihiga-higa din yan?
Yes sir, oo. Nai-a-adjust siya.
Halimbawa, gusto mong magpahinga. Ayun, natitiklop-tiklop din. Ayan, oo.
Natitiklop siya sir para yung, ah, yung sasakay sa likod isa mas madaling makasakay.
Ayan.
Sa likod naman sir, ah,
Ayan, oh, ang bilis mo lang makapasok, sir, ah.
yes sir. Oh, maluwag sir, five seven ako ah.
Maluwag talaga, ayan, oh. Oh, five seven, tignan mo, sir, hindi naman sumasangga tuhod mo.
Ah, yes sir, napaka-komportable.
Oh, pati sa ulunan mo, di ka naman untog. five seven ka na niyan, ha?
Tsaka maganda to sir, safe sa mga bata. Kahit may bata kang kasama, safe siya.
Oo, panghatid na eskwela, pamasyal, pag-, pagpunta sa mall, di ba, hindi ka mababasa, <laughs> di ba?
Yes sir. Yes sir. Hindi ka mababasa. Hindi ka maiinitan sir.
Oo, di ka pa maiinitan. Tapos ito, mga function nito, sir.
Tapos sir, pag mamamalengke ka naman sir, ayan, pwedeng compartment.
Ah, Ah, okay. Bali, naaangat ba to siya? Ay, nabubuksan?
Ah, hindi na sir. Ah, yan dyan yung controller.
Ah, ito, ito, ito yung pinaka... Ah, bali, pag nakaganyan lang, ayan. Pwede mo lalagyan ng mga, ano, pinamili.
Pinamili, sir, oo.
Kung alam mo, kayo mag-asawa, kayo ng anak mo.
Or isang anak lang, oo.
Tama, okay. Ganda. Ayan, oh, pati likuran niya. Tingnan mo naman yung forma. Talagang akala mo naka-S U V ka na, sir, no?
Siyempre, sir.
S U V ang dating. Tingnan din natin yung harap. Ayun, nakailaw siya. No. Ayan, sir, hinihintay na nila. Magkano ba presyo nitong napakagandang e-car na to?
Siyempre, sir, kaya namin siya sinabing, ito ang pinakamurang e-car ngayon. Sa halagang one hundred thirty thousand lang, may e-car ka na.
one thirty lang yan, sir.
Yes, sir, oo.
Ayan, napakamura naman, no? Tapos, sir, kapag nagcha-charge ka ba, ilang oras to?
Ah, ang, ang charging hours nito, sir, is eight to ten hours, ah, from drain to full.
Ano-ano ba mga kulay nito, sir?
As of now, sir, ah, dalawang kulay lang siya, sir. Ah, white and blue and white and green.
Ito, yung green naman, no?
Yes, sir.
White and blue and white and green. Ayan, ha. Kita mo, ha. Tuloy pa rin kami ni sir kahit umuulan-ulan, no?
Oo.
Kasi nga, ang daming nakaabang sa vlog na to, basta baste.
Sa mura nito, sir, very limited lang yung stock. Kaya talagang unahan na lang.
Ayan, paunahan na lang para nga, parang dito lang ako nakakitang ganitong forma.
Oo, paunahan na lang talaga. Yes, sir, oo. Ah, very limited lang ito, sir.
Limited edition.
Yes, sir. Ang maganda dito, sir, sa murang halaga, may freebies pa.
Wow, may freebies, ha?
Siyempre, siyempre, sir, sa Baste E-Bike, laging may freebies. Ang freebies nito, sir, ay e- e-car cover.
E-car cover.
Yes, sir. Parang halimbawa, kahit sa labas ka nakapark, umulan man siya o umaraw, sir, may cover siya.
Ayun, bali hindi na pala nila problema ang pantakip dito.
Yes, sir.
Kasi tignan mo naman sa ganda ng kulay niya, parang manghihinayang ka magasgasan, di ba?
Yes, sir.
So kung sa daan ka o sa labas ka nakaparada, itatalukbong mo lang yon, iwas gasgas.
Iwas gasgas, sir. Oh.
Ayos pala. Eh, ang mahal din magpagawa ng cover niyan, sir.
Yes, sir, siyempre.
Sa inyo, libre lang.
Libre lang, sir, para dito sa e-car na to.
Ayos, hindi na lalamukin si e-car.
<laughs> Nakikilala ko nga pala, sir, si Beetle e-car.
<laughs> Beetle e-car.
Yes, sir. Ito lang ang murang e-car na naka-aircon.
Wow, naka-aircon na yan?
Yes, sir, with aircon na yan.
Alam mo dati, sir, yung mga ganyan, walang aircon, no? Pero dito sa Baste, may aircon ng e-car.
Yes, sir. Yes, sir. Oh, sa amin lang meron yan, sir.
Bali, sir, ano ba nga specs nito?
Ang maganda dito, sir, naka two thousand watts motor na siya, sixty volts, fifty-two amperes na battery.
two thousand watts.
Yes, sir.
Ang lakas, ha?
Kaya, kaya kahit, sir, yung mga paahon, walang problema sa kanya.
Kaya niya, oo.
Yes, sir.
Yung volts niya, sir,
Sa volt, sir, is, uh, sixty volts, fifty-two amperes.
fifty-two ampere.
Yes, sir.
Ayan. Ibig sabihin, pag fifty-two ampere to, sir, ibig sabihin, napakatagal malobat nito.
Yes, sir. Saka nga pala, sir, sa mga nagtatanong, yung mga gantong e-car po, isa, wala po siyang registration.
Ah, okay.
Opo. Uh, no need ng registration. No need to be registered, sir.
No. Ayun. Ayos pala, sir, no? Dahil uh, hanggang ngayon parang pinag-aaralan. Under study pa.
Pina, yes, sir. Oo.
Kaya Bili na kayo <laughs> hanggat uh, wala, wala pang mga registration to.
Yes, sir. Oh, walang registration. As of now. Oh.
Ayan. Sir, ano bang maipagmamalaki nitong napakagandang e-car na to? Ano bang mga function niyan?
Ayun, sir. Ah, uh, ayun, sir. Uh, tingnan mo naman, sir, kung gaano kalamig sa loob.
Ay, na, binuksan mo ba aircon, sir?
Sir. Binuksan ko, sir, yung aircon. Kabubukas ko lang yan, sir.
Wow, <laughs> ang lamig nga, sir.
Ang lamig agad.
Grabe. Grabe, parang talagang S U V na, no? Tapos, sir, ito, kasya pala rito. Ah, four to five seaters.
Ah, four to five seater, sir. Ah, yes, sir.
Ayan. Ang ganda ng, pati yung design niya sa loob, sir.
Mm.
Ang ganda, no? Meron din palang ano rito, sir, sa taas.
Yes, sir.
Kung ayaw mo mag-aircon, nagtitipid ka, may sunroof siya.
Ah, okay, mag-aircon, sir. Oh, may, may sunroof din siya. Yes, sir.
Ayan. Tapos, sa mga function nito, busina. Ano yung mga red na to, sir?
Ah, uh, switch, sir, ng crown light. Ah.
Ayan, crown light, no? Tapos may drive, neutral, reverse. May lalagyan pa ng ano, sir? Kape.
Bottle holder, sir. Ah.
<laughs> Ano ba yan? Pan three in one ba yan?
<laughs>
Ayan, tapos yung function niya sa ibaba, ayun, positive, accelerator, negative, yan yung preno. Tapos itong pula, sir, ano to?
Yes, sir.
Safe handbrake niya.
Yeah, yun yung handbrake niya, sir. Oh. Yes, sir.
May sounds na rin pala. Pwede ba Bluetooth dito, sir?
Pwede, pwede, sir. Pwede rin U S B. Uh, tapos meron na rin siyang uh, reverse uh, camera monitor.
U S B rin, no? Ayun, oo. Diyan makikita kapag umaatras ka.
Yes, sir. Digital panel na rin siya.
Tap, wiper pa siya, oh. Ang ganda ng forma, sir. Tapos ito, para sa naman to, sir?
Uh, uphill assist, sir. Tsaka breaker.
Uphill assist. Ayan, para sa kaalaman ng iba, yung uphill assist, yan yung pagpataas ka, tutulong sa'yo.
Uh, yes, sir. Oo.
Ayun. Tapos na ibababa rin yung salamin. Ayan, kung gusto mong uh, wag muna mag-aircon. Pero grabe, napakalamig, sir, ha? Ramdam na ramdam ko yung aircon. Tapos may seatbelt na rin, sir, no?
Yes, sir.
For safety.
Oo. Lahat ng rows niya is uh, may seatbelt para uh, kung gagawin pang service sa mga bata is safe na safe yung mga bata.
Ah. Oo, ang galing. Tapos ito, sir, yung mga kakaliwat kanan ka.
Uh, yes, sir. Signal light.
Busina.
And
Sir, busina nga kung malakas. Ayun. Ayos, ma maiinis pati aso.
yes, sir.
<laughs> Tapos itong ibabaw, ito, sunroof nga.
<laughs> And sunroof.
Tapos meron din palang ilaw dito, sir.
Yes, sir. Extra light siya, sir.
Oo, parang crown-like siya, sir, no? Ayan, tignan natin. Ayan, oh, ang forma, oh. Mukhang maliwanag tong crown-like na to, sir. Ay, may wiper. Tapos L E D mga ilaw nito, sir. Oh, ganda, oh.
Yes, sir. L E D lahat, sir.
Oh, ayan, oh. Oh, ah, nag-iiba-iba pa kulay.
Yes, sir.
Ayos pala, no? Pwede palang pan-disco, sir.
Yes, sir. Oo.
<laughs> Ayan, kita mo naman, ah, nag-vlog pa rin kami ni Sir Jasper kahit ah, umuulan bun. Ayan, para mapakita sa inyo ang ah, pinakamurang bilihan ng e-car dito sa Bulacan.
Yes, sir.
Ayan, sir, ah, ready ka na ba sabihin ang presyo nito?
Yes, sir. Ah, uh, yung mga, sa mga nagtatanong ng price nito, ito syempre is uh, e-car with aircon. Si Beetle e-car with aircon ay Ang presyo nito is one hundred eighty thousand.
one eighty lang to?
Yes sir, with aircon na.
Aircon na siya, one eighty lang. Tapos eh, paano pag-charge nito? Ilang oras?
Ah, ang charging hours nito is eight to ten hours. Ah, pero ang consumption lang niya is twenty to twenty-five pesos lang per full charge.
Ayun, ang mura. Kaya pala ang dami na talaga lumilipat sa electric car, electric bike.
Yes sir.
Ayan. Kaya ano pang hinihintay nyo ha? Dayuhin nyo na dito sa Bastian.
Ah, ang maganda dito sir, pag napanood nila yung video mo, ah, syempre may, meron tayong special discount.
Ayun, may special discount.
Yes sir, pag napanood nila tong video na to sir.
Oo, ipakita lang, no?
Yes sir, okay, sabihin lang nila napanood nila yung vlog na to, ah, kay Edwin T V, ibigyan natin ng special discount.
Kay Edwin T V. At balita ako, sir, meron ka pang freebies dito.
Yes sir. Itong unit na to sir, is napakaraming freebies. Ah, may freebies na rin siya na e-car cover.
Ayun, e-car cover, hindi na nila problema kasi parang nakakahinayang magasgasan to, sir, eh.
Yes sir. Yes sir, may kasama na rin siyang four liters na air fryer sir.
Ah, four liters na air fryer. Ayan.
Tsaka mga basic tools.
Basic tools, ayun, kompleto na pala.
Yes sir.
Hindi na nila bibilin yun, sir, ha?
Yes sir. Marami ng freebies, may special discount pa.
Ayos.
Ah.
Kaya dito lang yan sa Baste.
Bakit ka magtitiis sa e-bike na ramdam mo ang mainit at maulang panahon? Kung sa murang halaga lang, eh, magkakaroon ka na ng ganitong e-car. Pinakamurang e-car sa buong Pilipinas.
Ayan, Sir Jasper, no, napakita na natin yung mga napakaangas mong mga e-car, e-bike, two wheels, three wheels, four wheels. Kaya imbitahan mo na sila dito sa Baste.
Yeah. Sa mga naghahanap ng mura, quality, at bodega price na e-bike, pumasyal lang kayo dito sa aming branch sa Santor, Malolos, Bulacan. Matatagpuan kami, ah, malapit sa covered court ng Santor at sa likod ng Pares Moto.
Ayan, bali ito, sir, sa Malolos, Bulacan, hanapin lang nila yung industrial.
Yes, sir. Pwede rin nila kaming kontakin, sir, sa aming Facebook page, Baste E-Bike. O kaya pwede rin nila kaming i-text o tawagan sa zero nine three six, three eight zero, three five two four.
Ayan, kaya ano pang hinihintay nyo? Dayuhin nyo na ang Baste dahil dito,
Dahil hindi lang yan basta e-bike, Baste E-Bike yan.
ayun, thank you, sir.
<laughs> Thank you, sir. Thank you, thank you.
Ang dami nang nagbago, dumating biglang naglaho. Marami ring biyaya, pagsubok pati hamon. Sana bukas maalala mo pa yung kahapon. At sana bukas magkwentuhan tayo.
Sa mga naghahanap dyan at nagbabalak bumili ng mura at quality electric vehicle, tamang-tama sa inyo tong channel na to. Mag-subscribe na kayo, follow nyo na rin siya sa kanyang Facebook page, Kuya Edwin T V, para makakuha kayo ng malaking discount at sinisigurado ko sa inyo na puro quality yung mga mabibili nyong electric vehicle dito sa channel na to. Subscribe na kayo, Edwin T V, Tires Vlogger nga pala. Thank you.
Thank you, idol. Ayan, kita nyo naman, magkamukha kami, di ba? Nagkita rin kami. Ayan, ang aking tropa.
<laughs>
Thank you, Perle.
Thank you. Subscribe.
Hindi na malabo ngayon, darating ang araw, Alaala na lang ang lahat. Mas pipiliing sumaya at mabuhay na parang isang alamat. Isang alamat, isang alamat pa parang.